Hi guys! Magandang hapon sa inyo. Welcome to my channel. Ngayong itong video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano magmasahi ng may yung sinisikmura guys. Kapag sinisikmura ka guys, ganito lang yun guys. Ituturo ko sa inyo guys kung saan kung saan ninyo yung masahi yung nasisikmura ng dito. Nasisikmura kay guys. Dito lang guys. Pakita ko sa inyo guys. Pag sinisik mo na kayo guys. Pag sinisik mo na kayo guys. Dito lang yung hihilaw inyo, guys. Dito guys. Dalawa dahil guys dito. Dito na yung final chord guys. Dito, dito lang. Ito gano'n lang. Gano'n lang. lang guys Pag, pag sisik mo na kay guys dito lang. Dito. Tapos lagyan nyo na ng ikasen, ikasen yung mawintment. Lagyan nyo guys tapos yun dito dito. Ganun na guys. Nagit mo dito. Nagigilid ng spinal cord. Lepas tu, di sini. Di sisi sini. Di sini, lepas tu. Lepas tu. Lepas tu. Lepas tu, di sini. Lepas tu, di sini. balik ke balik ke ganti guys. ganti lepas guys, ke ganti ke jam ke tapos sa paa dito dito, pagano pwede na naman guys tapos sa kabila sa kabila ディトーク。 Tapos, yun ang guys. Yun ang guys. Tapos, pagkatapos nun guys, Ah uh, yung tiyan, yung tiyan, lagyan nyo lang ng uh, wag, Huwag, huwag, nyo nahilot Ipikasin lang, lagyan ng epicassent. Tapos yung kamay, massage-massage lang. Yun lang guys. Salamat guys. Sana please subscribe my channel guys. At click na rin yung notification bell. Ingat kayo guys.